Pagod ka ba sa buhay mo or wala kang magagawa sa buhay? Or marami kang problemang iniisip? Na-stress ka ba sa pamilya nyo? Huwag kayong mag-isip ng masama, mga idol. Isa lang yung sasabihin ko. Magtanim ka sa paligid nyo. Daming makain na pwedeng itanim. Kamote, saging, kamuting kahoy, at iba pang mga pagkain na gumagapang sa paa nyo. Pwede kayo mag-alaga ng mga baboy, manok, kambing, baka, ilaga, patsukan, tanga, uhipan. Balang araw, mga idol, matus- matustusan yung pangangailangan nyo at makatulong kayo sa pamilya nyo. Mindset, mga idol. Diyos ko po. Huwag kayong magsugal at bisyo. Huwag din kayong dadayo sa kapitbahay nyo upang maka- makimarites at chismis. Wala kayong mapapala dyan. Kundi away lang. Diba? Makinig kayo, mga idol, at matutuwa pa yung mister nyo kapag kayo ay masipag sa mga gawaing bahay. Yung mga problema na yan, itawan nyo na lang yan at idaan kung may libangan. Huwag yung masama. Yung gawin nyo, yung ikabubuti sa inyo. Diba? Tama ako? Hindi naman masama yung sinasabi ko sa inyo. Yung iba dyan, maraming problema. Iba na yung gagawin. Ay, bahala na mo. Naa may daghang pisi, higti ang inyong liog, ug di mo kasabot.